Ito tips mga kabayan, itong Galant na two thousand one model, ah, kung saan makikita yung fuse nito. So yan, umaandar. Ayan, ayaw gumana, di ba? Oh, ayaw gumana. So ngayon, kung saan makikita ang fuse. Pumutok yung fuse kasi ano yung na persado dito. Ngayon, dito makikita ang fuse niya mga kababayan, ayun, oh. Pagbukas mo to, yan, makikita mo thirty amperes yung fuse, tapos ito yung relay niya. So ito yun. Dito makikita yung relay niya, tapos yung fuse, ito, ito, ito. Yun, tanggalin ko itong relay, ah. Ayan, ito yung, ito yung relay. Eh, testing natin. Kailan dalawa yung, ano ito, dalawa yung kuryente. Oh, wala, wala. Oh, wala siya. Ibig sabihin ito, ayan, pumutok yung fuse. Ayan na, papalitan lang natin itong fuse na to. Oh, di-, yung mga nagtatanong sa atin kung saan makikita yung fuse, dito lang. thirty amperes, main fuse siya. Ayun, oh. Ayun, putol, oh. Okay, papalitan natin na ito na. Kanina walang kuryente, ah. Lagyan natin, ay ano natin. Hindi umiilaw, ah. Off, testing. Ayun, oh, meron na, oh. One, dalawa. Oh. Oh, yun, ah, ito yung fuse niya. So, dito yung relay. Okay. Ah, sige, pindot mo nga. Ayan, oh. Baba. Tapos doon sa kabila. Taas. Oh, baba rin. Kabila. Lahat. Yun, doon sa kabila. Yun, ah, pumutok yung fuse kasi yung ano dito, yung matigas, persado. Pag gano'n na persado, yun, may possible na puputok ang fuse. Okay. Dahil pag grounded, puputok na agad yan. O, yun ang tips natin para pag ano, ah, mabilis yung matrouble kung ayaw gumana lahat, kadalasan na uh, fuse. Okay, o, yan muna ang unang gagawin nyo pag ayaw gumana lahat ang power window. Pero pag may gumagana na isa, kadalasan na nasira yung motor. Pero pag motor, nare-repair din natin, guys. Okay. Paano nyo nalaman tong ano namin, na itong pwesto namin?
Ah, sa F B ho.
Ah, F B?
Oo, nagse-search kasi ako ng mga ano, yung mga nagre-repair ng kotse.
Oo.
Eh, siyempre naghahanap ako ng medyo may credibility.
Oo.
Ay, sabi ko mukhang marami nang nagawang kotse 'to.
Ah.
At saka ngayon lang ho nagkaroon ng time tsaka ano, ng, ah, budget pang pagawa.
Oo nga, sabi mo, al- alam niyo na tong bagong pwesto natin eh.
Oho, hindi sinearch ko dun sa F B niya ho, tapos inano ko na lang, ah, ginoogle map ko na lang.
Ah, ayun. Um, sandali, ano lang, ah, madali lang hanapin, di ba?
Thank you, sir.
Okay, boss. Anong pangalan niyo, boss?
Dennis po, Dennis.
Dennis. Taga saan si Boss Dennis?
Ah, Paco, Paco, Manila.
Okay, shout out kay Boss Dennis. Ang aga-aga ni Boss, nandiyan na sa labas eh. <laughs> Naghihintay na.
Sina sinamantala ko yung holiday.
Ah, uh, ayos, okay na. Okay na, boss, ha?
Okey, okey.
Okay, thank you.
Okey.
Ayun, oh, happy. Happy customer. Ayos, maraming salamat po.